Hiyas ng dalampasigan.
Si Johaima ay isang maganda, maputi, makinis na babae. Sabi ng nanay niya.
Kung di mo sana sabihin kung sino crush mo, how can I help you?
Eh sir, mapili ka na lang pagdating sa lalaki. Gusto ko marunong sumayaw. I think he's really the one.
Alam mo kasi, yung mukha mo medyo problemado eh. Pero pwede pa rin gawa ng paraan yan eh. Tara! I'm busy right now. I'll check it later.
Ay nako, ay naman sila.
Wag dito, nakakahiya. Ang daming tao.
Oh, maganda ka naman pala eh.
Ako?
Oo. Ano, tara?
Hindi, sige. Ano, baka hinihintay na kasi ako ng nanay ko. Nag-aalala na yun. Sige, alis na ako. Maraming salamat, sir, ah. G, para...
Please, tulungan na kita.
Sige, kuya, bigat eh.
Kubaw, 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 kubaw.
Ah, titignan kita.
O, dalawa, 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 dalawa.
Kuya, para mo sa
Positive na kita.
Hindi, sige, okay lang ako dito.
Hindi, sige na kasi wala akong tiwala sa gwapong yan.
Ay nako. Kung maglalandian kayo, pwede ba wag na ako damay?
Grabe man, <laughs> grabe manong, hindi yan agad. Alright! <laughs> Oh, oh, oh yeah.
Mga top reason kung bakit di ka crush ng crush mo.
Number 1!
Hindi niya type pagmumukha mo. Number 2, masama ugali mo. Number 3, di niya trip ang trip mo TV show.
Number 4!
Sabi sa horoscope, di kayo bagay.
Number 5.
Wala ka sa radar niya, hindi ka niya napapansin.
Number 6!
Baka may shota ang isa sa inyo.
Ako lang po single. Number 7.
Kung walang may shota sa inyo, baka may crush siyang iba.
Ano yung ideal guy mo?
Yung chinito, matangkad. Tsaka maputi.
May crush po ba kayo ngayon?
Siyempre.
Pinapansin ka ba niya?
Oo, ata, oo.
Hindi mo crush ka din niya?
Before, kaso wala, may girl na siya sa CPH.
So, bakit hindi ka crush ng crush niya?
Oh my God. Ewan ko.
Siguro kasi hindi ko alam.
Anong ideal girl mo?
Ideal girl? Simple lang. Tapos matatanggap niya kahit na ganito ako. As in yung akong ako, yung hindi siya mag-aalinlangan na, kasi ganito meron siyang ano, kasi ganun meron siyang ano. Walang kasi. Laging, ang iniisip niya lang kahit na gano'n, yung masasatisfy lang siya na as ako. At yun, masisiyahan siya sa kung ano yung kung sino ako, yun.
May crush ka ba?
Naman.
Pinapansin ka ba niya?
Minsan, minsan, araw-araw, ewan.
Feeling mo, crush ka din niya? Bakit hindi ka crush ng crush mo?
Kung ako yung tatanungin kung bakit hindi ka crush ng crush mo, kasi, syempre, Diyos ko, ano ba, sino naman magkakagusto sa akin, di ba?
Pinadaw na sarili.
Hindi, kasi, come to think of it, alam ko na sa sarili ko na walang makikita sa akin, halos, ewan ko, walang makikita sa akin. Kaya, ayun, personally, hindi ako naniniwala na, ano, meron ba't, kung ba't hindi ka crush ng crush mo, yun nga, kasi wala siyang makikita sa akin.
May tanong ako, bukod sa akin, sino crush mo? Ideal girl mo?
Siyempre, para sa akin, yung simple lang, hanggang yung kayang tanggapin kung sino at ano ako.
May crush ka ba?
Siyempre, meron, marami nga eh.
Pinapansin ka ba niya?
Oo, pero hindi niya alam na crush ko siya eh.
Feeling mo may crush din siya sa'yo?
Wala eh. Alam ko hanggang kaibigan lang.
Ba't hindi ka crush ng crush mo?
Yun nga, siguro may iba siyang crush, kaya ganun. Hanggang kaibigan lang.
Anong ideal guy mo?
Yung ano, yung parang tipong Jaja Robles mo. <laughs> Yung mukha. Kasi hindi mo, ang gwapo talaga ng lalaki. Iba talaga yung algorithm eh. Iba yung gwapo talaga ni Jaja, Jasper Bon, <laughs> Israel Robles.
May crush ka ba?
Si Jaja nga!
Sorry, sorry, sorry.
Ulit-ulit, ate!
Sorry, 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 sorry. Pinapansin ka ba niya?
Oo naman, nakakaiyak na ako.
Feeling mo ba crush ka din niya?
Hindi nga eh, hopya ako eh.
Bakit hindi ka crush ng crush mo?
Eh, ewan ko. Iba kasi yung standard ni Jaja eh. Iba yung, andito siya oh. Ang gwapo-gwapo niya talaga, grabe, I'm so in love na.
Sobrang special para sa akin dahil pinakauna kong Pinakauna kong pelikula na ako, na kami talaga, yung bida ako and
Well, karanasan ko din na pag na-reject ka, di naman end of the world, ganyan. There is more to life than love. O kaya, halimbawa, na-reject ka, meron din naman iba dyan na magkakagusto sa'yo. Tapos kasama yung sakit sa buong process ng pag-ibig, bale. Kung hindi mo naramdaman yung rejection o yung sakit, parang hindi mo na-experience yung buong emotion na tinatawag na love. Support. Bakit di ka crush ng crush mo? July 31.